Okay. Galing tayong palengke, mga lodi, oh. Eh, nautusan tayong bumili ng ulam nila. Ayan, sa karneng baka. Pero ako, ang trip ko, magugulay ako, tapos meron akong malunggay, saka dahon ng ipil-ipil, mga lodi. Laga lang natin to. Tapos meron akong tirang inihaw na isda, mga idol. Ayan, oh. Himay-himayin lang natin. At saka kong isasahog sa aking gulay. Luto na ho ang ating gulay. Kain na, mga idol. Sarap nito. Oh, ayan ho, kain na ho tayo. Naluto na yung ating binagoongang patola na mayroong bulaklak ng kalabasa. Tapos meron tayo ditong nilagang talbos ng ipil-ipil, malunggay. Ito po yung pinagsabawan niya. Kain ho tayo. Sarap talaga ng gulay, mga idol. Iba talaga pagkagulay. Ay, nag-iiwas po tayo sa karne dahil hindi na po tayo bumabata, mga idol. So, sausawan natin bagoong. Itong bagoong natin ay binigay ni Sir John Bantolo. Talbos ng ipil-ipil, mga idol. Pag nalaga na siya, okay na siya. Sinahugan natin siya ng mga tira-tirang ulam sa ref. Kaya po pagka meron akong mga leftover ng mga ano, yung tirang ulam, ilalagay ho natin sa ref yan kasi mapapakinabangan natin. Mga panapanahog lang ho natin sa ano, sa gulay. Ay malaking tulong. Pagka bagoong sausawan, mga idol, ay yung langaw eh. Hindi uma-absent. Laging present.
Napakasarap ng gulay pagka bagong luto. Maraming ano ngayon sa palengke, maraming patola. Panahon ng patola ngayon, mga idol eh. Pag patola, gusto ko tamis pa. Sarap din. Masaswerte yung may mga tanim, mga idol, na ano eh. Mga gulay. Anytime nila gusto mag-ulam. Walang problema. Kaya kuya nang hihingi. Kung minsan nang hihingi ako. Kadalasan namimili ako. <laughs> Dahon ng ipil-ipil, masarap sawsaw sa bagoong. Yung mga hindi naman po ayaw, eh pasensya na po kayo. Pasintabi lang po sa inyo. Sa akin ay masarap eh. Aha. Napakasarap talaga ng gulay, mga idol. Maglalaga lamang kayo yung kaya nyo ubusin. Kasi sa Manila, mga idol, kung ganito, nilalagay pa nila sa Tupperware yung tira. Lalagay sa ref. Kaya na.
Ito, mga idol. Makita niyo yung abs ko. Over to this time.
Dito sa probinsya, mga idol, pwede manghingi ka sa kapitbahay mo. Papakabait ka lang. Kapag galit sa'yo kapitbahay mo, di ka bibigyan.
Bukas, biyahe na naman tayong ano, Pangasinan naman tayo. Ang sarap ng gulay, mga idol.
Hindi ka na malulungkot.
Binigyan ako ng anak ko. Saging de, sabi. Sige. Banat. Nagising yung apo ko. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Bye-bye ho.